Natuloy na ang promulgation o paghatol ng Sandiganbayan Special Third Division sa mga akusado ng Priority Development Assistance Fund o PDAF o mas kilala sa tawag na Pork Barrel Scam umaga ng Biyernes. Ang 101 years old na si Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile ay humarap sa pamamagitan ng video conference. Payat at halatang nanghihina si Enrile habang may nakakabit na oxygen na kasalukuyang naka-confine sa Makati Medical Center. Ang tinaguriang Pork Barrel Queen at negosyanteng si Janet Lim Napoles na ngayon nakakulong sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City ay humarap din sa pamamagitan ng video conference. Habang personal namang dumalo ang dating Chief of Staff ni Enrile na si Gigi Reyes at maging ang iba pang akusado. Makalipas ang 11 taon mula nang maisampa ang kaso noong 2014, ipinawalang sala ng Sandiganbayan Special Third Division sina Enrile, Napoles, Reyes at iba pang akusado. Ang hatol, not guilty sa 15 counts ng kasong graft o katiwalian kaugnay ng kontrobersyal na PDAF scam. Ayon sa Sandiganbayan, bigo ang prosekusyon na patunayan na guilty beyond reasonable doubt ang mga akusado. Emosyonal naman ang ibang akusado matapos maglabas ng desisyon ang korte. Ang dating Chief of Staff na si Gigi Reyes napahagulgol sa tuwa.
Ma'am, how do you feel po?
Thankful. Finally, wala na po kayong pending case here. How do you feel?
What are your plans, ma'am, ngayon?
Nagpahayag naman ng pasasalamat ang abogado ni Reyes sa naging desisyon. Anya'y isa itong paborableng desisyon para sa mga akusado.
How about you, sir? As legal counsel, what can you say? As legal counsel, what?
We're very, very pleased. We can now finally rest.
No comment naman ang isa sa mga abogado ni Enrile matapos ilabas ang not guilty verdict.
Reaction lang.
Attorney, did you expect acquittal, attorney?
Expect no. No, I have nothing to say.
How's Enrile, sir?
He's in the hospital.
Dahil sa desisyon, ibinalik ang mga piyansa at inalis ang hold departure order laban sa mga akusado. Gayunman, nananatiling civil liability ni Napoles at iba pang mga akusado na pinagbabayad ng milyong-milyong piso bilang kabayaran sa nawalang pondo ng gobyerno.